Magandang araw, andito tayo ngayon sa isang segment ng Cryptagalog, kung saan handa na naman tayong bigyang kuro-kuro at balikan ang pinakabagong balita mula sa Cointelegraph dot com. Tatalakayin natin ang mga makabagong pangyayari sa teknolohiya at ang kanilang epekto sa industriya. Isang mainit na paksa ating tutuklasin, kaya tara na't mag-umpisa. Ayon sa artikulong ating tutunghayan ngayon, paano nga ba maaaring makaapekto ang pagsasama ng A I at blockchain sa industriya ng musika? Habang ang mga kanta na gawa ng A I ay patuloy na umaapaw sa merkado ng musika, ang teknolohiyang blockchain ay makakasiguro na ang transparency at ethical na pamantayan ay mapanatili sa loob ng industriya. Ang pagsasama ng artificial intelligence, A I, at blockchain ay maaaring magbukas daan sa pagbabago sa industriya ng musika sa pamamagitan ng pagpapalakas sa kakayahan ng mga artistang maglikha ng mga obra habang pinanatili ang pagsusuri at makatarungan na pamamahagi ng kita sa mga tagapaglikha. Lalo pang ginagamit ang A I bilang isang kasangkapan sa paggawa ng mga bagong kanta o pagsusuri ng umiiral na nilalaman sa musika. Ito ang dahilan kung bakit mas lalong nahihirapan na ang pagkakaiba ng mga musikang nilikha ng tao mula sa nilalang ng A I. Dagdag pa rito, karaniwan nang ini-train ang A I sa mga umiiral na nilalaman, kadalasang walang kaalaman o pahintulot mula sa mga orihinal na tagalikha, na nagdudulot ng ilang mga issue sa etika at legalidad na wala pang malinaw na solusyon, sa kabila ng mabilis na ebolusyon ng teknolohiya. Sa dahilang sa paraan ng paggawa ng generative A I, hindi talaga maari malaman kung ano ang naging bahagi nito at paano ito nagiging resulta, pahayag ni Hannah Kahlert, isang analista sa media research sa Cointelegraph. Ang mga problemang dulot nito ay maling impormasyon at deepfakes, kakulangan sa tiwala sa mga bagay na nakikita mo sa internet, anya. Ayon kay Kahlert, ang teknolohiyang blockchain ay maaring malutas ang mga issue na ito sa pamamagitan ng pagtutukoy sa pinagmulan ng partikular na nilalaman sa musika, na nagpapatiyak na ang mga karapatan ng copyright ay pinapahalagahan at tinatanggap ng mga artistang tamang kabayaran. Dagdag pa rito, ang teknolohiyang blockchain ay maaring gawing mas direkta ang ugnayan sa pagitan ng mga artistang musikero at kanilang mga tagahanga, na umaiwas sa mga intermedyaryo tulad ng mga record label at sentralisadong mga streaming service tulad ng Spotify. Upang malaman pa ang higit pang mga posibleng synergy ng A I at teknolohiyang blockchain sa industriya ng musika, maaari niyong sundan ang Cointelegraph dot com. Tunay nga namang nakakatuwa na masilayan kung paano ang pagtatagpo ng artificial intelligence, A I, at teknolohiyang blockchain ay may potensyal na baguhin ang larawan ng industriya ng musika. Ang mga posibleng benepisyo na hatid ng pagsasama na ito ay hindi lamang pangkaraniwan.
Sa paglalaan ng A I-generated na nilalaman, mas nagiging komplikado ang hamon ng pagkakaiba nito mula sa nilikha ng tao. Ito'y kung saan pumapasok ang teknolohiyang blockchain bilang isang makabago. Ang kalakip na katangian ng blockchain, na pagiging transparent, hindi mababago, at ligtas na pinagmulan ay maaaring maglaro ng mahalagang papel sa pag-address ng mga isyong lumitaw kasabay ng pag-usbong ng A I-generated na musika. Ang maling impormasyon at kasalukuyang pagpapatunay ng nilalaman ay naging mga pangunahing alalahanin sa digital na panahon. Sa kakayahan ng blockchain na subaybayan at patunayan ang pinagmulan ng partikular na nilalaman sa musika, maaring tayo'y makakakita ng pagbabago sa paraang tinutugunan ang tamang pagkilala sa musika at sa mga may akda nito. Dagdag pa rito, ang mga etikal na issue sa paligid ng A I-generated na nilalaman, na kadalasang inuubos ang umiiral na mga gawa ng walang tamang pahintulot o kaalaman, ay maaring magkaroon ng solusyon sa pamamagitan ng decentralization at hindi magagahol na ledger ng blockchain. Ang mga karapatan ng mga artistang musikero at tamang kompensasyon ay magiging mas epektibo na magpapalakas ng tiwala at ugnayang pang-industriya. Ito'y nagbubukas ng pinto para sa direktang ugnayan ng artistang musikero at kanilang mga tagahanga na umaiwas sa mga intermediaries at nagpapalakas ng mas tunay na koneksyon. Gayunpaman, ang mabilis na pag-usbong ng parehong A I at blockchain ay nangangailangan ng maingat na balanse sa pagitan ng inobasyon at regulasyon. Sa kabuuan, ang pag-aalok ng A I at blockchain sa industriya ng musika ay may malaking pangako, hindi lamang sa pagsasagot sa mga kasalukuyang hamon kundi pati na rin sa pag-reshape ng paraan kung paano lumilikha, nakikipagtulungan, at nakikisalamuha ang mga artistang musikero sa kanilang audience. Ito'y isang transformatibong paglalakbay na maaring muling magpabago hindi lamang sa larawan ng musika, kundi pati na rin sa ugnayan ng mga tagapagtatag at mamimili sa digital na panahon.